Napakagandang mga yellow face. Dito lang yan mga paps. Pwede pa utang, kaya san ka pa?
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe, yun oh! Yan, welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow tayo hashtag Don Ruaya. And of course, subscribe mo na yan. Click mo na rin yung notification bell para updated ka sa i-upload nating bagong videos. Alright? No, so bago tayo magsimula, inayos ko lang i-shoutout si Madam Dang, no, na kumuha sa atin ng Project Crimino Opa. Alright? Tapos binigyan natin siya ng freebies na possible Red Factor Pale Fallow. No, so kung gusto nyo ng ganong mga pangmalakasan mga paps, sa murang halaga, all you have to do is to text or call me 0953-1364462 or message mo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary mga paps. No, sa mga nagtatanong kung saan ang location natin, sa Commonwealth Litex, Quezon City. At pwede ang umutang, of course, pwede ang umutang, pero kung ikaw ay repeat buyer na. No, meaning to say, ikaw ay kumuha na before at ngayon ay uutang, pwedeng pwede mga paps. No, I hope you understand. At kung ikaw ay may swap, pwedeng pwede rin makipag-swap. Like sapatos, damit, collectible items nyo, like ayun, jersey oh. Jersey. Pero hindi lang basta jersey yan mga paps ha, may signature ni Michael Jordan yan at meron din certificate, authentication, nagpapatunay na kay Michael Jordan nga ang pirma na yan. No, so kung meron kayong ganyan mga paps, collectible items, no, at mga sapatos nyo, no, mga Jordan, Kobe, at kung ano-ano pa mga paps, no, basta uriga, ayoko ng peke mga paps ha, no, appliances, gadgets, especially GoPro, no, tapos PS4, PS5, basta mag-offer lang kayo kahit ano mga paps, no, wag kayo mahiya, no, syempre, paano natin malalaman, no, na magdi-deal tayo. For example, ay, nahiya ako kasi baka hindi ito magustuhan ni Don. Pero yung pala, gusto ko pala, in-offer nyo. No, yun, tapos, baka naman, ito, i-refer ko talaga Don, magugustuhan na to. Yung pala, hindi ko naman magustuhan, no? Basta, mag-offer lang kayo. Wala namang masama mag-offer mga paps. Pwede naman mag-deal or no deal, no? So, yun lang. Mga paps, tuturuan ko kayo kung ano yung klaseng kulay ng mga ibon. Meron tayong solid, Ewing, para hindi kayo malito mga paps. At kung paano mag-gender ng ibon na hindi nag-DNA. No, medyo matagal-tagal na tayo sa pag-iibon, kaya at sa dami ba naman ang hinawakan nating ibon eh. No? Medyo Maalam na tayo. Pero I cannot guarantee pa rin yung 100% na if it's cock or hen. Pero meron na tayong idea, may pagbabasihan na tayo kung paano mag-gender ng ibon at yung kulay, no, para hindi rin kayo malito, ano nga ba yung green, ano nga ba yung olive green, ano nga ba yung pastel, par blue, no, lalong-lalo na sa mga baguhan at sa mga veterano dyan na nalilito pa rin sa pag-identify ng ibon mga paps, no, para sa inyo tong vlog na to. At kung meron kayong idadagdag na komento, inputs, please comment down below. At kung may magusto kayo sa mga ibon na tututukan natin ng camera, screenshot nyo lang, then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, mga paps, pag-usapan na lang natin. Better na tawagan nyo rin ako sa 0953-1364462. Message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No? So yala, let's go! Mga paps, ito yung papakita ko sa inyo kung ano yung klase na ibon na meron tayo, no? At ang kulay. Alright, yan, sakto, nakatalikod sila mga paps, no? Ito nakikita nyo ha, i-zoom ko na lang para may idea kayo. Yan. Etong dalaw, yan, green U-wing ang tawag dyan mga paps. U-wing. Ibig sabihin ng U-wing, yung parang may, yung shaded yung pakpak. Yung parang payo, kaya nga U-wing eh. Ayan yan, yung, ito, green U-wing ang tawag dyan. Green na, green. Alright, yung katabi niya naman, ang tawag dyan, green lang. No? Green opa, opa pa yan mga paps ha. Hindi lang yan basta green. No? Opaline green mga paps to be exact. Pero yung iba kasi tinatawag na solid color din. Pwede rin sabihin na, oy, solid color na green, no? Oh. Yan. Meron din solid color na blue, solid color na bio. Ayan, purong-purong green lang yan, no? Yan, no? Purong green, no? Tapos, ito naman, pastel. No? Kung may batik-batik ay, may papansin nyo, may batik-batik, oh. Ang tawag dyan, pied. No? Basta pag may nakita yung iba na batik-batik, pied yun. No? Depende, pied pastel. No? Pied violet. No? Basta batik-batik. Ito, pastel, ibig sabihin, madiin ang kulay. Ito, pwede natin itong tawagin pastel, oh. Pastel yellow. No? Tapos ito, ang tawag, ang perfect ID rito ay pastel par blue. Par blue yan mga paps, no? Basta pag dilaw yung ulo hanggang katawan, par blue, automatic yan. Ito naman, dilaw yung katawan pero pula ulo, pero hindi pula mata. Ang tawag dyan, yellow bull. Nag-gets sa mga paps? Kumuha kayo ng listahan No? Ang tapang, no? Matured na kasi ito mga paps eh. Kumuha kayo ng listahan, ilista niyo yung mga pinagsasabi ko. No? At screenshot nyo din para may idea kayo. Ayan mga paps, oh, yung sinasabi kong Ewing, oh. Tingnan nyo, oh. Medyo shaded, no? Yung, or may pagka-highlighted yung pakpak, Ewing ang tawag doon. No? Yan, oh. Ang kulay niya ay green, no? So, green Ewing. Yan. Alright, ito solid color na green. May solid color na blue, violet. Ito solid color na green. No? Ayan ang maganda. Alright, I hope you understand. Ito mga paps, papakita ko sa inyo. Olive. Ayan oh, yung sa taas. Yan, olive green yan. Oh, medyo parang darker. Olive yun mga paps. Oh, yan oh, olive yan. Oh, ito naman, ito yung plain parblue lang. Yan, parblue yan kung tawagin mga paps. Dilaw yung ulo, pero iba yung kulay ng katawan. Maaring torque, maaring violet, maaring cobalt, pero ayan ay torque. No? Ang torque, cobalt, halos magkaparehas yan. Nasa series yan ng blue. No? Kahit mag-research niya mga paps, halos pare-parehas lang ang torque, cobalt, violet, no? Series of blue sa mga paps. No? So ngayon, ay ilista nyo yung mga pinagsasabi ko mga paps, no? Para hindi kayo malito. Yan, ayan ang parblue. Parblue, torque yan. No? Yan o. Yellow bull. Doon, bakit yellow bull? Sabi mo, dilaw lahat ng katawan. Pero hindi naman dilaw yung katawan lahat yan, di ba? Pula yung ulo. Ibig sabihin, yellow bull yan. Ngayon, pero itim mata, yellow bull yun. Ngayon, pag nagdilaw yung katawan, dilaw yung ulo, ganyan mga paps, pero pula ang mata, yun ay tinatawag na Lutino. Yan mga paps, so, Lutino Opa. Ay, Lutino, kundi Lutino Opa pa yan. Yan, pula ulo, dilaw yung katawan, pula pa yung mata. Yan ang tinatawag na Lutino Opa. No? Yung opaline mga paps, doon ano yung opaline? Ang opaline mga paps ay nagpapatingkad sa lahat ng ibon mga paps. Nasa dugo yon. For example, kumuha kayo ng labahan na kulay puti. No, puti lang siya. Pero pag nilagyan mo ng Zonrox, no, mas pumuputi, mas tumitingkad, mas lumilinis, kumikinis yung dugo ng ibon. No, so yon ay dahilan sa Zonrox. Sa ibon naman ay opaline. No, pag normal lang <laughs> mga paps, no, ibig sabihin normal lang siya na ibon, wala siyang kargang opaline. No, later on, papakita ko sa inyo yung mga distinction para paano malaman yung opaline sa normal mga paps. No, I hope you understand. Yung iba kasi sinasabi Fisher. Fisher lang yan. No? Actually mga paps, lahat ng Alps 2 ay Fisher.
Fishery yan, fishery. <laughs> No? Pero yung ibang tao mga paps, sinasabi, fisher normal. Hindi mga paps. When we say kasi na fisher, ibig sabihin, Alps 2 yun. Roseicollis, Alps 1. Roseicollis, ibig sabihin, hindi siya eye-ring. Ang Alps 2 kasi ay eye-ring. Kaya wag nyo sabihin fisher yan sa Alps 2. No? Kasi lahat ng ibon ay fisher. Na Alps 2 ha, lahat ng Alps, when we say fisher, Alps 2 yun. No? Sabihin mo na lang, normal yan pag hindi opaline. Normal. Huwag mo sabihin fisher yan. Kasi lahat ng Alps 2 ay fisher. Tandaan niyo yun mga paps ha. Roseicollis, Alps 1. Roseicollis, walang eye-ring. Later on, isa-isahin talaga natin yon para mas malaman nyo, no, yung mga terms kasi baka nalilito kayo. No? So, madali lang naman yun mga paps. Kaya, panoorin nyo to. No, mas maganda rin, may ibon kayo lahat ng sinasabi ko mga paps, no? Mura lang naman yung mga ibon ngayon, ma-afford nyo na. No, so, eto mag-recap tayo. Ang tawag dito ay pastel par blue, no? Tapos pwede yung pasabihin na pied, no? Yung iba kasi tamad na, tinatamad na, pero pinaka-ID niya ay pied pastel par blue. Alright? Ito, green Ewing. Opaline pa yan mga paps, no? So, paano malalaman ng opaline? Yung diin ng kulay. Later on, ipapaliwanag ko yan. Alright? Tapos, ayun, par blue, yun nasa likod, no? Tapos, ito naman, Lutino. Yan mga paps. So, Lutino, yung batang-batang yan, no? Lutino opaline. Opaline din yan, no? May pagka diin ang kulay. Yan, kaya opaline. Lutino opa, no? Ito naman, pale fallow. Yan, no? Itong green, tsaka yung vio. Vio yan, yung puti na yan, pero violet yan. Pale fallow, no? Yung pagkakakilanlan niyan, madali lang mga paps. Yung pale fallow, ano ba yung pale? Maputla. Kaya nga pale eh. Yung mata niya, medyo parang malabo, no? Medyo mapusyaw. Yun ang pale fallow. Yung Lutino naman, yung mata nun, red na red. Red na red yung kulay. Tapos pag sinabing Lutino, dilaw yung katawan nun, pula ulo. No? Pag sinabi naman na ino lang, oh ayan, may dugong ino yan. Iba-iba na kulay yon, iba-iba. Pwedeng may green, pwedeng may blue. O yan, basta may ino yan. Narinig yung ino, ibig sabihin nun, may dugo siya ng cremino, Lutino, Destino. Yan, magkakalinyada kasi yan, pwede pagbangga-banggain. No? So, I hope you understand. Alam ko na yung iba nalilito na, pero ilista nyo yon dahil later on, matututunan nyo naman yon. No? Basta lahat, for example, Sa pagbabangga din mga paps, for example, pagbabangga, which means yung pagko-cross, pagbe-breed, no? Hindi pwede ipares ang Dun Fallow sa Pale Fallow, no? Parehas fallow, no? Parehas fallow pero hindi parehas dan, hindi parehas pale fallow. Magkaiba kasi yon ng linyada ng dugo. Hindi kakapit yung dugo, no? Pero kung naka-experience kayo ng Dun Fallow sa Pale Fallow, breed nyo, please comment down below. Pero ngayon wala pa akong nakikita o naririnig na nangyari yon. Even ako, no, hindi ko na rin sinubukan yon kasi masasayang oras. No, basta pale fallow to pale fallow lang, tapos dun fallow to dun fallow, bronze fallow to bronze fallow. No, Lutino to Crimino to Decino, pwedeng pwede yan mga paps. Kaya nga Ino eh, Ino lines, no, kung may tawagin. No, so ano pa ba? Meron pa tayo? Yun lang muna mga paps. No, kung may gusto kayo na ibon din sa lahat ng pinakita ko, no, please screenshot nyo lang, send to my messenger Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me 0953-1364462, message mo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, I hope na may natutunan kayo mga paps. Ang location natin ay sa Commonwealth Litex, Quezon City. Pwedeng pwede umutang kung ikaw ay repeat buyer na at pwede rin makipag-swap. Muli, maraming maraming salamat sa lahat ng panonood. Stay safe and God bless you.